Tuwing tag-ulan ay panahon na naman ng dengue. Ayon sa DOH, humigit kumulang sa 146,000 kaso na ang naitala sa Metro Manila ngayong taon. Karamihan dito ay mga mag-aaral sa elementary at high school. Sa mabilis na pagdami ng kaso ng dengue sa mga paaralan, ano-ano ba ang mga maaari natin gawin para malutas ang problemang ito? Pinuntahan namin si Ginoong Joselito Inglaterra, isang health teacher sa Philippine Science High School Main Campus, upang talakayin ang kalagayan ng dengue sa ating paaralan at kung paano natin ito maiiwasan.
Si Mr. Inglaterra, teacher ng grade 7 and 8 sa health subject. According to the report of Dr. Batuon, medyo alarming, no? Kasi marami ng cases ng dengue. For example, yung sa August, meron na tayong 5 confirmed na dengue. Pero hindi pa siya lahat, siguro kasi hindi pa natin nakukuha lahat ng mga data kung sino talaga yung nagkaroon ng dengue cases. So ito pala yung confirmed as of August. 5 students, 3 were interns from Bulacan, Laguna, and Batangas. Tapos dalawang extern from San Juan and Quezon City. Yun yung data as of now. So yun. Yung iba naman kasi ano lang, parang lagnat-lagnat. So parang ano siya, viral. So yun yung cause of mga absences ngayon. So may mga sessions na may 6, may 5, may 3. Araw-araw yun ah. So yun yung status ng ano ng health condition sa Pisay.
May average po ba ng bilang ng dengue kada taon na hindi lang po sa 2019 pa?
Well, dapat wala. Wala dapat average kasi pag sinabi mong dengue, hindi natin alam kung ano yung pwedeng mangyari kasi dahil ano siya, medyo critical. Yun. Sana wala. Kasi kung 5 yan, tapos hindi pa reported yung iba, delikado tayo. So, nakikipag-coordinate naman ang ano natin, ang doktor, ang school physician natin sa admin o sa MANCOM kung ano yung totoong status ng dengue sa Pisay. So, ang ginagawa, meron tayong fogging schedule. Ang problema sa fogging schedule, hindi siya yung ordinary schedule na madali mo makuha yung services ng ano ng Department of Health. So, meron tayong barangay sector at saka sa municipal. So, mandatory siya na kapag may ganong klase ng cases na medyo alarming na, so humingi tayo ng tulong. Pero ang problema ay by schedule lang siya. So sa ngayon, meron pinaplano ang admin na magkaroon ng fogging very soon. Ang inalo natin, ang hinihintay lang natin ay yung confirmation from the agency o sa magsasagawa ng fogging. Ang monitoring naman nila doktora ay Okay din kasi lahat ng mga areas na suspicious na merong dengue, meron silang nilalagay na detector. So kinokolect, nilalagay yon at kinokolect, tapos kung ano yung findings doon, re-report ka agad sa admin para magkaroon din tayo ng basis na kailan ba o ano ba ang dapat gawin kapag alarming na yung condition. Hindi ganun kadali, no, kung hindi tayo magtutulungan. Pero kung sama-sama tayo, super dali lang yan. Unang-una, maging malinis. So sa mga classrooms, kailangan laging maliwanag, walang nakatambak na mga papel, projects na hindi na kailangan pero nandoon pa rin. Tapos yung kalinisan sa loob ng classroom. Tapos yung pagsusuot ng mga dark colors, dapat light lang. Ang pagsusuot ng kake, at least light color siya, hindi siya attractive sa mga lamok. Yun. So, I think okay naman siya. Kaya lang ang problema kasi natin, hindi natin alam kung saan talaga yung iba nakagat ng lamok. So, yun yung dapat malaman kung saan yung pinakamaraming ano ba dito? Pinakamaraming incident ng pagkagat. Sa dorm ba siya? Sa bahay lang ba? O sa outdoor lang ba siya? Yung ganun. Tapos umiwas din pala sa crowded area o sa crowded people. Kasi kung ang lamok na may dengue ay kumagat at maraming tao, pwede pa siyang kumagat at kumagat at kumagat. Huwag tumambay siguro sa mga sukal o yung madidilim na bahagi ng eskwelahan. Number one din, hygiene. Uminom ng tubig na marami, kumain ng mga gulay, isda. Tapos, yun, may mga prevention, may mga ano tayo, mga off lotions, may mga yung mga spray, ayun, pwede na yun. Pero number one, maging malinis.
Pwede ba akong mag-microwave ng bowl?
Kung ang isang dormer ay malinis sa katawan, malinis sa kanyang kwarto, pwede namang malesen yun eh. Nasa tao talaga yun. Ang alam namin ay lumapit tayo sa Department of DOH, no? Pero kasi ang problema lang natin, yung scheduling, marami doon kasi nagre-request ng fogging. So, yung barangay level, doon tayo nakikipag-coordinate na mas madali at mas mabilis yung proseso. So, yun nga, kaya nga meron tayong target date na sa baka daw mga September, ganyan. Government provided. Pero mas maganda siguro kung meron din tayong tulong mula sa mga private sectors na siguro as part of their outreach to combat the spread of dengue. And then, syempre, dengue awareness. Yun din.
Kasi according to the report of Doktora, from August 1 up to this date, no, there were 5 confirmed dengue fever infections supported by the medical certificates of the respective attending physician. So meron tagalabas yun, no? To confirm. Kasi tayo ay ina-advise lang yung mga possible or suspected dengue. So parents na ang gumagawa ng mga next move para mas matignan yung anak nila kung dengue nga o whatsoever. So yun na nga, with certificate na siya, medical certificate. Yun nga lang, yun din, huwag kang tumambay sa mga lugar na madidilim. Yung alam mong ano talaga, pwedeng pamahayan ng mga mosquitoes. Yung cooperation ng lahat na maging responsible sa pagiging malinis. So, yung classroom natin, tingnan niyo naman siguro yung setup ng mga classrooms natin, madilim, tapos ang daming yung mga naiiwan na ng mga papel sa teacher's table, ilalim nun, puro tambak, may mga tela, yun. Tapos yung mga paligid, yung hallway, kailangan siya maliwanag para hindi siya tahayan o tambay ng mga lamok. Number one, yung ginagawa nyo. So, sa pamamagitan nito, pwede siyang ikalat kung ano yung mga naobserbahan nyo o nalaman ninyo na status ng dengue. Plus siguro sa social media, sa Facebook, sa Pisay Direct, na hikayatin ang lahat na maging malinis, maging handa, maging concerned sa kapaligiran sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga madidilim na lugar o pagtambay sa mga lugar kung saan may mga posibleng pinabahayan ng mga mosquitoes. Tapos tumulong din sa paglilinis, pagtanggal ng mga tubig na nakaimbak sa mga basurahan, pinaglalagyan ng mga pinagkainan. Tapos siguro din maging responsible sa pag-report doon sa mga nakikita ninyo na alam nyo makakatulong para maiwasan yung paglaganap ng dengue.
Okay, game na tayo. Game. One,
I don't know if kita tayong lahat.